Hi, maayong buntag ka tanan. Welcome back sa ato ang YouTube channel. Karon atong pagahisgutan ang pito ka mga sakramento nga instituted by Christ. Kini siya nga mga pito ka mga sakramento, mao kini ang pinakadakong grasya nga gihatag kanato sa atong Ginoong Heso Kristo. Tungod sa mga sakraments, kon uh, kung aduna kita yung mga balatian, uh, madawat nato ang grasya pinaagi ni mga sakramento. Unang sakramento is ang pagbunyag. Diha sa pagbunyag, nahimok kitang anak sa mga Diyos. O diha sa pagbunyag, ilabina sa mga batang mga gagmay, mapapas ang atong mga sala o ang mga sala nga panulundon gikan sa ilahang mga ginikanan o sa mga kanunuan. Like for example, uh, ako bago kong nanganak, um, diha, after one month, uh, ah, pa kasi siya kaabot one month, ako na yung ipabunyagan ang akong anak kay uh, diri manggod sa among warehouse, daghan ka ayong mga mga ingon nato, kung baga mga demonyo nga mga namuyo namuyo ba, feel man dyan na nato. Um, in order nga maprotektahan na ako ang ako ang baby, ang akong anak, kinahanglan na ako nga ako kining mapabunyagan para dili sila, para dili siya maharas. Kay diha sa pagbunyag, mapapasman ang iyahang sala nga panulundon, sala namo mo, sala sa mga kanunuan, sa mga mga ginikanan. So, kay ang mga evil spirits, maka-attack man siya kung adunay sala So, ikaduha. Ang sakramento sa pagkumpisal. So, ni siya ang pinakanindot jud kaayo nga, nga sacrament so far na akong nakuan. Dako kayo ni Gracia Giyon. Kay diha sa pagkumpisal, ah, uh, mahatagan taong kapasayluan sa atong mga sala. Kay nga naman, di diba, si Kristo iha manggisugo ang iha mga tinun-an nga kung unsay gidili dinhi sa kalibutan idili usab sa langit o kung unsay itugot dinhi sa kalibutan mo usab ang itugot dito sa langit so kung unsay kinsa tong mga tao nga mosugit sila mga sala o ilang pasayloon o pasayloon usab kini dito sa langit so ang simbahang katoliko gihatagag authority sa Ginoo uh, ah, mga sacraments. So, mo okay, na Kung aduna na po kayo mga balatian na wala kakasabot. At ta tadangok ta sa simbahan, mga pisalta ta. And, nindot kayo ang atong pamati. ikatulong na sacrament is ang pagconfirma, Kasagaran good kay kita, wala man tay mga confirmation, labi na mga gulang-gulang na, pero before ta ikasal sa simbahan, requirement man confirmation. So, mas nindot yun ni ang uh, makompleto ni nato ang pagkontorma. Ang man ni confirmation, sakramento nga naghatag o kusog o kaligon sa ato ang pagtuo. So, mauni siya. Ni ang pag-abot sa Espiritu Santo o naghimok ka na mga hanto ng mga kristyanos. O ba diba? Nindot ka ayaw. Sunod ang ikaupat ang Eucharistia. So, after ta na nga mangumpisal, Kinahala ta nga mo muris, receive ta sa Holy Eucharist, ang lawas ni Kristo, ang naghatag sa tanan, ang naghatag na kinabuhi. So, importante kayo guys nga, musimba ta matag, Domingo, di pagkahuman mo mga lawat ta. And take note, dili pwede mga lawat kung wala kay kumpisan. Ilabi na kung aduna kay mga dakong mga sala, nga mga mortal, kay makasamot ra sa imuhang balatian, makasamutra kini sa muda ko ramayo ang imuhang mga sala na anak sa Bible, nakalimut ko sa asa tong verse, basta na anak siya sa Bible, dili pwede mga kung walay kong pisan, kay mas muda ko ang imuhang mga sala ikalima ang pagpahid ng banal na langis sa may sakit or anointing of the sick so mauna, kasagaran god ka ng kabantay mo sa mga post or sa kung ano Father Darwin gitgano gano o sa ka-exorcist. So, kung aduna kay mga balatian nga wala ka kasabot, nga wala kay wala yung diagnosis sa doktor, mudangot dayon sa simbahan, mga umpisal, mga lawat dayon, i-anoint ka. So, ang uban, kay mga doon na may mga preternatural natural nga mga sakit or dili mga ordinary mga sakit after sa anointing of the sick pagdawat sa nawas ni Kristo ug pagkupisal nga kanang tinud anay nga open jud kayo sa imong dughan na ayo uban diha diha dayon and sunod ang banal na ordin or ang pagkapari or pagkapari or holy orders so kung kita aduna na tay mga bukasyon kung na tay pagkatawag sa pagkapari uh, go na mo ay go na Labi na sa katong mga babae nga doon na moy uh, feeling nyo nga uh, gitawag mo sa Ginoo nga uh, sa pagkamadre uh. go na mo ayaw na mo pagduha-duha kay dako ka ng grasya sa Ginoo. Ang ikapitpito, ang matrimony, ang kasal. So mo na guys pinaka-importante jud na pinaka -importante, dun, uh, ang sakramento sa kami on. dili ng kasal sa sibaa uh, sa civil dili na sa civil wedding labi na ang katong mga nagpuyo-puyo o pila ka kabantay mo sa mga kuan nga dali kay mo maharas daghan kay mo mga problema maharas mo sa mga demonyo dali kay sila makasulod sa inyong kinabuhi tungod kay ang pagpuyo-puyo ang wala maka sa sacrament sa matrimony usa sa kadakong mortal sa lang mortal so diha sila makasulod makaharas ninyo so kung in order nga madawat ninyo ang grasya sa Ginoo kinahanglan nga um, magpakasal mo simba, sa simbahan o wala kinibayad guys ha dili kinahanglan pa bungahay. adto lang mo sa simbahan pag inquire mo dito ang importante nga aduna mo ay blessing sa pare mauna siya ang pinaka importante so mauna siya guys ang pito ka sakramento una baliko na to ang pagbunyag sunod ang pag uh, Sunod ang pag, oh, di, di, ang pagkumpisa. Una, pagbunyag, kumpisal, kon, Sunod, Eucharistia. Sunod is ang anointing of the sick. Sunod ang banal na orden o pagkapari on holy orders. And ikapito, last is ang matrimony. Kasal. Okay, thank you so much for watching, guys. Hope you enjoy. So, kung doon mo yung mga pangutana, Uh, comment lang mo kay try na to kung mag tag video para sa mga tubag sa inyo mga pangutana. Okay, bye-bye. My name is Marian. Bye-bye.